So ito, may nagpapa-upload sa akin. Yan, panibagong tutorial. Neutral light indicator, wala siya. Paano mo malalaman sira yung kanyang indicator na neutral light? Yan, pag sinusi mo, may busina. May signal light, pero wala siyang neutral light. Buo rin yung bumbilya dito sa loob. Ayan. Paano nga ba mag-tester niyan? So kukuha ka ng tester light. Kumuha ka ng tester light, kapit mo sa positive. Kalasin muna natin to. Yan, abala pa, no? So ito, may nagtanong, may nag-comment lang, baka daw pwedeng mag-upload ako tungkol dito sa neutral light indicator, kung paano malalaman kung sira. Itong ating test light, ikakapit mo rito sa positive. So, positive. Ayan. Ayan, nakakapit. Siyempre, testingin muna natin kung gumagana yung kanyang battery. Kita nyo naman, umiilaw. So, kahit alin dito sundutin nyo sa body, iilaw siya. No? Yan, kita nyo. So, dapat to, pag sinundot nyo yung dito, makita nyo yung wire na kulay green. Yan, na doon sa loob, yun yung kita nyo. Yan yung neutral light indicator. So, dapat yan, pag sinundot natin, kokontak yung kanyang negative. So, tingnan natin. So, ayan, ayaw umilaw. Kita nyo, ayaw umilaw. Ibig sabihin, hindi na siya nagkokontak. Naka-neutral yan. Baka sabihin nyo nakakambyo. Naka-neutral yan. Ayaw umilaw. Dapat yan iilaw. So, paano malaman kung buo tong wire? Itong wire na to. Siyempre, pag nakasusi yan, ididikit mo naman to sa body. Yung dulo ng wire. Didikit mo sa body. No? Kuha tayo ng wire na wala ating wire na pantusok. Yan. Vince, pa ano na ako? Pa video. Lalagyan nyo to ng wire kasi itong dumadaloy dito, negative to. Negative to, dumadaloy doon sa papunta sa dashboard. So, lalagyan mo muna siya ng wire. Tapos, siyempre, ididikit mo rito sa body. Dikit mo sa body, tapos tingnan mo doon kung iilaw. Nakita niyo dyan? Pag dinidikit ko sa body, nailaw siya. Ibig sabihin, ayos ang linya, ayos ang positive, ayos ang negative. So, alin ang sira? Ito neutral light indicator. Yan, ito sira. Paano magpalit ng neutral light indicator? Yan, ito ha. Ito, sa may ilalim ng sprocket, may makikita kayong wire na nakasuksok. Yan.
Yan, dapat yan kasi pag sinundot ko nito, iilaw siya, dapat naka-neutral. No? Eh hindi siya nailaw. Ibig sabihin, busted na po yung neutral light indicator natin. Maaaring nag-shortage siya kasi ginawa ko po to, nagdikit-dikit po yung wire dito sa ilalim. So hindi ko na lang po pinakita sa inyo yung pagkakadikit-dikit ng wire. So papalit na po natin ng neutral light indicator. Paano magpalit? Napakasimple lang po. Magpalit niya, kukuha po kayo ng T-wrench na 14. Video na. O, 14 po, 14. T-wrench na 14. Yan, pipihitin nyo pa kaliwa. Yan, basic lang po yung magpalit. Wala pong tutulo dyan kasi mataas ang posisyon nito. Yan, ba't nasisira? Hindi na po na-bounce tong dulo. Ayun, nag-stack up na po siya. Ibig sabihin, yung shortage yung nangyari, naapektuhan po siya. Kasi nagdikit-dikit yung kulay green at saka yung positive. Ayun na po mag-bounce. So ito, papalitan natin. Ayan, naka-play na. Yan, ito po yung kanyang Sweet Camp Neutral. Yan, yan po ang kanyang barcode number. Tapos buksan po natin. Original po to. So ayan, kita nyo yung dulo. Nagbabounce po yan. Yan, nalubog ba? Yan. Yung pong sira na, ito, itong isa, hindi na po siya nalubog, nakapix na. Kahit ano gawin yung tiris. Ibig sabihin, mababa na po siya. Yan, kita nyo pagkakaiba. So yan, kakabit na po natin. Nakatornilyo lang po to. Wala na kayong ibang kikibuin pa. Yan, pag ganito lang po, ipapasok para lang ang tornilyo, itethread.
Kanina umaga. Dalawa yan eh, yung
Yan. Tapos sasalpak uli natin ng 14. Yan, dali lang po.
ay hindi yung
Yan nga po pala ay may washer ha. Baka makakalingatan nyo yung washer. Yan, hapitan nyo lang po. Okay. Tapos, susuksok na po natin tong wire niya. Nakabukod po yung wire na kulay light green. Yan, nakabukod po. Ikakabit na natin. Op. Tingnan nga natin kung may neutral light na. So yan, oh, kitang-kita nyo naman po, may neutral light na. Ikakambyo ko para maniwala kayo. Op. Neutral. Op. O yan. Sana may natutunan na naman kayo sa mga tutorial. Yan, okay na. Ilang minuto lang yan, Vince.